Dapat buo ang loob mo sa driving para hindi ka mataranta at dapat uh, una, kabisaduhin mo muna yung yung clutching, clutching, tapos brake, tapos accelerator, at tapos diyan, uh, kabisaduhin mo rin kung saan yung primera, segunda, tercera, kwarta, quinta, at saka yung R. Ang yung R ay reverse yan, paatras. Pag makabisado mo yung, yung basic, uh, yung pag-timing na naman sa pag-apak ng clutch, saka brake, at saka accelerator. Kasi yan man yung tatlo pa, balik-balik lang pag ma-drive, pag mag-drive ka na. Yan naman ang pinaka-basic sa driving. At saka yung side mirror, signal light, yan.